Dead on arrival sa ospital ang isang umano'y magnanakaw ng pinya nang lumaban sa gwardiya na sumita sa kanya sa Barangay Acmonan, Tupi, South Cotabato mag alas sais ng umaga nitong Hulyo siyete. Kinilala ni Acmonan Barangay Kagawad Sandrex Manangal ang suspect na si alias Prem, nakatira sa Barangay Polonuling sa nasabing bayan. Ayon pa kay Manangal, sa halip na sumuko, pinaputukan ng forty-five pistol ng suspect na nagmamaneho ng pickup truck ang nakamotor na gwardiya na nakasalubong nito mismo sa pineapple plantation ng Dole Philippines sa sitio Capareda sa nasabing barangay. Sinabi ni Manangal ng suspect ay nagtamo ng malubhang mga sugat na naging sanhi ng kanyang dagliang pagkasawi ng gantihan ng gwardiya. Habang nakatakas naman ang dalawa nito mga kasama. Ayon pa kay Manangal, ang napatay na suspect ay dating preso na nakalaya noong twenty nineteen. Ayon kay Manangal, na-recover din ng mga otoridad sa pickup truck na sinakyan ng mga suspect ang may limang gramo ng suspected shabu at drug paraphernalia. Ayon pa kay Manangal, ang Strada pickup na narentahan lang pala ng mga suspect at lula nito mga pinya ay kinustodya ng two P P N P.
May ara didto gina nga nabilin to sa salakyan, uh, naka-registered ato sa isa karon ka pangalan, ang address ha, sang owner mismo sang salakyan from Datu Paglas, Maguindanao.
Si Acmonan Barangay Kagawad Sandrex Manangal, Ruel Osano, N D B C Bida Balita.